Ayan, ang dami pong nakalaylay sa isang uh, sanga. Oh. Kaya kailangan mong tukuran ito. Pero mas maganda makuha na natin. Makuha na pa tayo ng iba. Itasin na. Ayan. Ayan mga katribya. Yung ating kalamansi. Mahabagat na araw po sa ating mga katribya at welcome po sa aking YouTube channel. Kumusta na po ang lahat? Sana po nasa mabuti po kayong kalagayan. Hanggang ngayon ay maulan pa rin po sa atin sa Pilipinas. Lalo na po dito sa aming lugar sa Nueva Ecija. Kaya hindi pa po tayo makapagpapitas po ng maganda-ganda dahil inaalala po natin ay uh, baka masira ang ating pong kalamansi. Tanggal muna po tayo nitong ating yung mga natirang hindi natin na-spray. Ito, yung mga nasa loob na damo. Tapos ito, yung ulik bangon. Tanggal na natin. Ako, yung mga maliliit natin mga bunga ay lumaki na rin. Mga katribya. Napakalakas po ng uh, ulan po kagabi. Ito. Tanggal-tanggal muna tayo ng ating mga baging sa kalamansi. Ayan, yung mga part po na hindi natin na kuha ng spray ay manual po natin siyang aalisin.
Ayan, hanap natin po yung uh, pinakapuno. Ito. Ayan. Ayan, ang ganda na po ang pagkapatay ng ating damo. Ilang araw na po nakakalipas. Siguro meron na tayo mga limang araw na halos na nag-uulan. Pero iba, kulang-kulang uh, isang linggo na. Wala nung ating ma-spray. Yan. Patay na po yung damo natin. Sa lukuyan na ngayon nabubulok. Kaya menos na po tayo ng ating trabaho. Malinis na itong ating kalamansi. Ito na lang po ang ating tinatanggal. Itong mga baging. Para siyang ubi. Kakaroon siya ng laman. Itong ganitong klaseng baging. Ito matanggal dito, maalis. Makapit ang uh, kanyang mga baging. Napakarami pong mga pang October. Yung mga maliliit na buko na yan, October yan mga katribya. Lalo na't pagka nahagisan pa natin ito ng ating abono, bubulaklak na naman siya mga ka-farmers. Yan, malalaman ninyo pagka buhay ang damo, sariwa. Hmm. Ganyan, ay yari na siya. Wala na siyang kawala ngayon.
Hanggang ngayon mga katribya, nag-uulan pa rin. Talagang tag-ulan. Ang maganda-ganda mga katribya po ang presyo ngayon ay ang siling labuyo. Yan ang maraming ngayon. O, ang konti na napipitas dahil nagkakasakit po ngayon ang siling labuyo. Gaya pa rin po ng dati. Yung pagiging paglalapnos ng bunga. Buti na lang po sa kalamansi natin, the same pa rin. May isang libo, may nine hundred, may nine fifty. Depende po sa buyer na kumukuha. Iba-iba ang presyo. Ito ngayon ay tatanggal muna natin ito, ang ating uh, mga baging. Ito kasi ang hindi po pwedeng sprayin pag nasa kalamansi. Kailangan talaga manual mong aalisin mga katribya. Okay. Linis-linis muna tayo ng ating farm para sa ating kalamansi. Malaki po ang tulong nito ng ating na spray ng herbicide. Guminhawa ang kalamansi. Tanggal ang kanyang maraming damo. Ito na lang ang makapagpapabigat sa kanya, ang uh, baging. Kaya kailangan naman ito ang ating lilinisan. Kaya dito, sili. Uh, lambot naman po ang lupa. Kaya madaling bunutin.
Uh, shout out natin ang ating mga ka-farmers na nakalusong ngayong umaga para bumisita sa kanilang kalamansi, magtrabaho. Ganon din tayo. Trabaho rin tayo ngayon sa ating kalamansi para makabawas tayo ng ating trabaho. Yan o. Ito yung kapitbahay nabili na ito. Hindi pa rin po natataniman hanggang ngayon. Ito, bunot natin. Dito yung kanyang pinakapuno. Okay. Ito oh. Kaya tanggal naman na natin yung pinakasanga niya. Ay, oh. Ugat. Ito pa. Kaya kahapon eh, tinanggal natin ito eh. Pero nakakapit pa rin. So, pagka umaraw, tsaka siya malalanta. Sa ngayon ay hindi pa siya malalanta dahil umuulan. Kaya matagal. Ang laki ng puno niya. Ito ang mahirap pagka tag-araw, itong sitaw-sitawan. Ginagawa natin dyan, kailangan Huwag niyo nga hayaan na sumawsaw po sa lupa. Mabubuhay na naman yan. Kaya inilulutang natin siya sa ating uh, kalamansi para hindi na tumubo. Yan. Eh, patay siya mga katribya. Yun, kaya kitang kita na po yung ilalim. Ah, oh. Ganda ng kanyang ugat. Kasama sa kumakain ng patabayan eh. Kaya ihahangar natin siya mga katribya. Para di na siya makasagabal sa ating kalamansi. Ayan oh. Yung mga white flies pa nalilipad-lipad. Ito yung kamot, kamutihan. Yung mga, mga salot sa ating kalamansi. Alam niyo mga katribya, pag po kauulan, papasok tayo sa kalamansi, paglabas natin, para na rin tayong naligo. Dahil po yung kanyang tubig, ayan o, nag-i-stack po sa kalamansi natin. Kapag kaya naman ay nasagi mo, ay sigurado, basa tayo. Akala mo tayo nag-shower, mga katribya. Ayan o, malinis na itong ating dinamuhan, ni-spray, clear na mga ka-farmers. Kaya kita na yung ating pong mapipitas, yung matit, yung tira, tira po ng ating mga halimaw.
Mga halimaw na sa gabi lumalabas at sa mga alanganing oras. Doon sila tumitirada kung saan wala yung may-ari. Ito, yung kalamandarin. Kaya ganito, ito yung paraan po natin ginagawa. Yan. Isiklat natin para hindi na siya tumubo. Yan. Yan. Para stop na ang pagtubo ng ating kalamandarin. Lumalaki na rin ang ating gasaresa. Ito. Ito yung ating ugat. Ugat ng kapaitan. Ang baging. Ito pa. Hanapin natin ang ugat ng kapaitan. Okay. Ang ganda na mga katribya po no. Pagkapatay ng damo. Smooth. Yan. Pag gumanda pa ang panahon, titirahin na po natin sila. I-follow up natin yung ibang di naporohan. Follow up. Yan. Patay na patay. Kaya maganda po mga katribya pagka meron pataba. Meron tayo pang kalamansi juice, oh. Pang kalamansi juice. Mga hinog. Para konti lang naman.
At mubo pa itong paper tree. Ito. Pababa na. O, pitasin na rin ito mga ka-farmers. Nakababa na yung ating bunga. Sanga. Yung ating mga hinog ay laglag na. Oh, meron pa rito. Hanapin natin yung kanyang pinakapuno para doon sa kanyang ito, kanyang baging. Okay. Ito pa isa. Saan ang kanyang pinakapuno? Ating hanapin. Yung pinaka roots. Ito. Bunot na pala eh. Hindi lang siya nalalanta. Ayan.
Hey, shout out po sa mga binahang lugar. Parting Bulacan, Pampanga. Yan po yung mga area, lalo na po sa Metro Manila. Naka po, ay nakakalungkot dahil grabe rin po ang baha po na sa mga area na yan. Mababang lugar. Dito sa amin ay medyo malayo pa naman po ang baha sa amin. Kahit pa paano ay nakakaraos pa rito. Ang binaha lang po yung mabababa, yung tabing ilog. Pero sa kalamansi ko sa tabing ilog, di ba naman maabot po ang tubig doon sa pinakababa. Ito, punggos. Aalis po tayo ng ating punggos para hindi po makahawa sa ating kalamansi. Ito yung area natin bugbog. Bugbog na masyado sa ating mga kawatan. Ito yung talilong na mahirap patayin, no? Ilagay lang natin siya ng pataba. Natanggal lang yung dahon niya. Pero buhay pa rin po yung katawan. Ayan, pagkatapos siya magsusupang uli ito. Ang talilong, nilalagay rin ito sa sinigang. Pwede rin po siyang isalad, mga katribya. Pero yung pati, yung kuwan natin, patiran. Yan, yung ah, malet. Ay, mga patay na sila. Ayan, o. Nakakatuwa naman mga ka-farmers. Meron naman itinira po sa atin. Hindi naman po niya napitas na lahat ng mga kamote. Uh, iwan po naman sa atin mga ka-farmers.
Maganda na po yung ating klima. Sana magtuloy-tuloy na para po tayo ay makapormada na po sa ating pong kalamansi. Pero yung ating damo, mga bulok na. Para mga katribya po, kita-kita po tayo po bukas para susunod po natin pong vlog. God bless po sa inyo lahat. Bye-bye.